Hi guys! Happy Happy New Year po sa inyong lahat! Welcome 2025! So, nandito kami sa supermarket pero galing kami sa hospital. Dinalaw namin si Josie Bell. At yon, nasa room na siya. Nakaalis na siya sa recovery room. At okay naman siya. Ang cute ng baby. Ang taba ng baby. Ayan. And nandun din si Ruth, si Anessa, at saka si Rosemary. Dumalaw din sa kanya. At yon, kay Ading Ruth, thank you, thank you so much sa paputo at sa binigay mo na macaroni salad, Ading. Ayan. So, nandito ako para bumili ng para sa lulutuin kong spaghetti kasi nga may spaghetti ako na tira sa niluluto ko kay Asher. Yun, may macaroni, ay macaroni, may spaghetti salad ako dyan na natira. So, yun lang yung lulutuin ko. Tapos, gagawa ako ng jelly salad. So, yan. At may nakita nga ako na sotanghon, tatatlo, pero hindi ko binili kasi ang kailangan ko lang talaga ay yung pang-salad ko lang. Bumili din ako ng raisins. At naisip ko na bibili ako ng 5 fruits. Kahit hindi ko na kukumpletuhin yung 12 fruits kasi may napanood ako na 5 fruits lang pwede na. At yon, ikot-ikot kami dito sa, at kailangan ko pala ng condensed milk and mayonnaise. Ayan, bumili ako ng American mayonnaise. Hindi ako magluluto na kagaya dati na naghahanda, hindi. Konti lang talaga ang lulutuin ko. Spaghetti lang talaga. Para lang kay Asher since paborito yun ni Asher. At ayun, sabi ni Asis, bili din daw kami ng tea kasi wala na kaming tea. Ayan, at tokla nga yung napili niya. Mas mura ang tokla kaysa itong isa, yung light green. Itong tokla kasi ay nasa 270 yata. So, ikot-ikot lang kami dito bago kami umuwi. At wala din silang cream. Hindi ako nakabili ng cream. So, and of course, ayan ang sadya ko dito sa Big Mart, ang condensed milk. And ano pa ba? Ano pa bang napili ko dito? Avocado. Bumili ako ng isang piraso na avocado kasi ang isang kilo ay 295. At isang piraso lang naman ang kailangan ko. So, yun. Hi guys! So, nandito na kami sa bahay. Ngayon, gagawin ko yung 5 fruits. Hindi ko kukumpletuhin yung 12 fruits. So, ito yung orange. Yung orange talaga siya, yung ginujuice na orange. So, ito yung hinahanap nila. At saka apple. Ayan.
At sa bidon, white na peras. Ayan. At maglalagay tayo ng grapes.
What's this? Mom, what's this?
Lapag natin siya dito. Anak, I need to cook. This is your spring rolls.
I like
Oh, yes, I know. Yan. At ang ating avocado. Ayan. So, ito yung 5 fruits. Napanood ko. Sabi niya, hindi daw kailangan kumpletuhin yung 12 fruits. Yung 5 fruits lang daw ay okay na. Nasira. Tinanggal ko na yung mga ibang sira kanina eh. So, sabi niya, yung apple, yung white, kung hindi kiwi, white pear daw. Avocado, at saka eto nga, at saka grapes nga daw. So, eto lang yung ating fruits ngayon. At si Ading Ruth ay nagluto ng kanyang macaroni. Binigyan niya ako kasi, di ba, galing kami sa hospital. Dinalaw namin si Josie Bell, tapos yun, inabot niya. At meron din siyang ginawang spring rolls. So, meron na tayong pag-spring rolls mamaya. Mamaya ko na ito lulutuin. At yung macaroni salad na ibinigay niya. Yan. Palamigin muna natin. At cheese. May puto din pala. Asher, give me the rice cake. Give me the rice cake, anak ko. And dumampot na rin si Asis nito. At saka may Baygon chalk. Para saan tong Baygon chalk? Para sa ant. Ayan, gumawa si Ading ng puto. Binigyan niya kami ng puto. Oh.
Mommy!
Magluluto ako ng spaghetti. May half kilo ako.
Mommy!
Wait lang, anak ko. Wait lang. May spaghetti kami dyan. Yung tira ko na niluto ni Asha, paunti-unti lang kasi ang niluluto ko para sa kanya. Kaya may natira. Konti lang ang lulutuin ko. Hindi ako magluluto ng madami kasi every year na nagluluto ako ng madami, wala namang kumakain. Todo effort ako na maghanda. Tapos pagtatawagin na sila, sasabihin nila, "Ay, kumain na kami," at saka natutulog na kasi nga malamig ang panahon. So parang nawawalan ako ng ganang magluto-luto. Kaya ito lang.
Monster.
Handa ko. Importante. Wala na rin akong prosperity bowl. Ito na lang. Five fruits.
So, ayun guys, nakagawa na ako ng aking jelly salad. Ayan siya, oh. Dapat to macaroni salad. Hindi nakahanap si Asis ng cream. Kaya ang ginawa ko na lang, jelly salad na lang. Green and white ang ginawa kong jelly salad. Tapos nilagyan ko na lang ng pomegranate. At saka yung raisins nilagay ko na at naglagay na rin ako ng cheese. Condensed milk at fresh milk. So, yan yung ating jelly salad.
What jelly salad?
This one. Look. Our jelly salad. Look. Panghimagas.
Wow!
Wow. At ready na rin ang ating pasta. Magluluto na lang ako ng sauce. Aantayin ko lang yung sausage. Kasi nakalimutan ko kung dumampot ng sausage kanina. Sausage lang dapat giniling sana. Kaso ayaw nilang magginiling ng kalahati lang na baboy. Sabi ko sausage na lang. Lante ko lang yung sausage tapos luluto na ako ng sauce. Mag-start na ako magluto ng sauce. Bali, ito yung magiging hapunan ni Asher at nag-aantay. Bali, i-prepare ko muna to. Kahit konting to golden brown muna ang gagawin ko dito bago ko lulutuin tong yan. Wala lang tomato sauce, diretso na ketchup guys. Ang ating spaghetti. <laughs> Simpleng-simpleng luto lang. And ready na ang ating spaghetti. Magdadagdag na lang ako na, I said 2 cheese. I said 2 cheese. Ayan. Dadagdag tayo ng dalawang cheese and ready na. At itong katabi ko ay gutom na daw. As in, gutom na, gutom na, gutom na daw siya. Ah, what? You're hungry? Very hungry? Very, very hungry? Tingnan niyo na ginawa niya. Nilagay niya si Pikachu sa kanyang likod.
He's crying.
He's crying. Ito yung isa.
He said, Pikachu where? Like that.
Sis! Happy New Year, guys! Kain tayo! Ayan, yan ang pagkain namin. Oh, yung puto na galing kay Adik, yung ating spaghetti, at saka yung meat na niluto ni Asis, ulam namin ngayong gabi. So after nito, tulugan na. <laughs> Wag na mag alas 12. Kakain, tutulog na. Bukas may pasok si Asher. <laughs> Yan. Kain tayo! Happy New Year, guys! 2025 na. Good morning! Ang batang buhay na buhay sa spaghetti. Spaghetti sa gabi, spaghetti ngayong umaga. At ang kanyang favorite talaga, spaghetti, fried chicken at lumpia. Diyos ko, kung makapagpaluto ng lumpia, akala mo yung ingredients nun napakamura lang. Okay lang sana kung may ready-made na wrapper. Walang problema.
Oh, this one.
Madali lang gawin kasi giniling lang naman yun at saka seasonings. Kaso gagawa ka pa ng wrapper dito. <laughs> Ay, yung galing nga kay Aling Ruth na lumpia kahapon, siya lang kumain. Binigyan man niya si Tonton, isa lang. Kasi sabi niya, it's my favorite. Yung wala katapos ang spaghetti.
I'm My cup.
Eat it only, not mobile. What did I tell you? What did I tell you? While eating? No?
Watching.
Oh, no watching. Eating, eating. No watching. Favorite niya fried. Oh, ay, be careful. Favorite niya fried chicken. Say good morning.
Good morning.
Not like that. Sit down and eat properly. Sit down and eat properly. Come on. Come on. Sit down and eat properly. Tea tayo, guys. Mag-tea tayo. Yes, spaghetti ang kanyang agahan. Mamaya pagdating galing sa school, maghahanap naman niya ng spaghetti.
A wolf.